Good morning sa inyong lahat. Tayo ulit tayo ngayong umaga. So this morning, ang balak namin ni Allan ay magsi-city ride lang tayo. So city ride meaning dito lang tayo sa Kapatagan. Pero hindi natin alam, baka mamaya may ibang balak to si Master Allan. Kasama ko nga pala sa ride na to si Rome at saka si Master Allan. So samahan nyo kami.
Ang una sana namin balak ay mag-ride sa Tagaytay kasama si Brother S J. Unfortunately, lately meron na naman namumuong sama ng panahon sa ating P A R. Kaya according kay Brother S J, walang tigil ang pag-ulan sa Cavite. Kaya kinancel na lang namin. Kami naman ni Master Allan ay nagbabaka sakali na hindi abutan ng ulan ngayon. Hopefully, ganun nga ang mangyari sa ride natin na ito.
Late na kami nag-start pumadyak nila Master Allan. Ang una namin usapan ay six A M. Kaya lang tinatansya namin kung babagsak ba yung malakas na ulan. Sa kabutihang palad, hindi umulan hanggang sa nakapag-ride out kami.
Yun. Ito ang ating first destination. Ayan oh, si brother. <laughs> Yan oh. Sabi sa news, ito raw ay mas malaki pa sa Statue of Liberty. Puntahan na natin habang kakaunti pa ang nagpupunta sa lugar na to. Ayun oh, mukhang lalagyan ng monorail oh. Roller coaster ba? <laughs> Oo nga, parang roller coaster nga. <laughs> Hindi siguro ang liit niya no, wala naman dadaanan dito oh. <laughs> Yun. Daming bikers. Talagang ano na to. Puntahan na ng mga siklista. Yeah! Doon sa kabilang side, doon kami galing. Yun yung uh, tulay ng galing Life Homes. Ano pangalan ng tulay na yun, Lan? Rosario Bridge. Hindi! Ah, tama, tama. Rosario Bridge. Pangalan, Bridgetowne Boulevard.
Ito pala yung Bridgetowne. Tingnan natin kung ano pa ang meron doon banda.
Puro na, soccer.
Hmm.
Pero pag tumaan kasi sa manggahan, kaya.
Ito, sarado pa yata yan. Oo. Ah, dito parang merong obstacle course. Hmm. Yan oh.
Ano na, wala pa rin.
Tapos doon banda merong football field.
Oh, puro pet.
Ah, okay. Ayan yung daanan. Lusot dito parang Manggahan, Pasig na. Balik na tayo.
Kumano yun.
Hmm?
Sa pagpunta ng M O A.
Oo. Sa ngayon, masarap ang magbisikleta dito dahil uh, wala pa masyado sasakyan.
Lalo pa dito. Ito pa naka-establish
Oo.
Sa Makati, wala nang matayuan. Ito na yun.
Uh, para siyang ano, B G C.
Sa
Mm. Ah, may bayad pala yung obstacle course. Ayun oh.
Baka,
Ah.
yun oh. Kasi sa dito.
Oo nga.
Kaya siya tumaas kasi may kamao ang haba. Pero kung sa ulo lang,
Oo. Uh, diba, bakit si Liberty nakaganon din eh, 'di ba?
ayaw nga pala, meron nga pala, meron nga pala pa rin yung torch yun.
Oo.
Ang pangalan pala ng statue na yan ay si Victor Statue. Dito sa Bridgetowne.
Victor Guadalupe.
Victor. Siya si Victor. Hindi siya si Victor Wood. Siya si Victor Steel.
Gold.
<laughs> Victor Gold.
Pero
Yan, Victor Silver. Yan, yan siya oh. According sa Google, siya daw ay uh, mas mataas kaysa sa Statue of Liberty. Kaya sa ating mga tropang siklista, pasyalan ninyo tong lugar na to habang wala pang mga sasakyan. Dito lang to sa Libis, Quezon City. Ito naman ang i-try natin, Parklinks. Yan oh. Dito may magandang tulay. Actually, matagal ko na to nakikita. Yun nga lang, sarado pa to. Kaya parang lately lang siya binuksan sa public. Ganda rin ang tulay na to. Lan, punta muna tayo sa kabila. Tas, feeling ko dun mas maganda magpicture eh. Pero, tingnan natin. Oo. Yun, daming siklista dito. Ah, nandun pala sa kabila si Victor Statue. Kita rin siya dito. Iyan oh. Good morning.
Good morning.
Nice. So, meron kami nakausap dito na agent siguro yon. Pinaliwanag niya yung buong place. Ah, collaboration pala to ng Eton and Ayala Land.
Tayo. Oo. So, yung pala si Victor Statue, ang may-ari sa kanya naman ay Robinsons. Pagdating daw ng araw, magkakaroon to ng mga condos, mall, yan, mga tulay na hopefully maka-decongest daw sa traffic dito sa Libis area. Yan, ang ganda ng tulay. Dito naman tayo sa street na nasa pagitan ng Green Meadows and Acropolis. Maghahanap lang kami ng kakainan nila Master Allan. Pag diniretso mo tong street na to, ang labas nito Ortigas Avenue, malapit sa Meralco. So tayo naman kakanan dito sa Giraffe. So ito naman ay ang Temple Drive. Ang labas naman ito ay EDSA na. Pag kumaliwa ka dyan between Camp Aguinaldo. So kung traffic ang Ortigas Avenue at EDSA ang iyong destination, northbound, pwede ninyong itry itong kalsada na to. Ito yung sinasabi kong street pakaliwa. Ang labas niyan EDSA. White Plains Avenue pala siya pag kumaliwa ka.
So ito naman pala ay Katipunan Road.
At this point, andito na kami sa Katipunan Avenue. This is around nine A M at katatapos rin lang namin kumain sa Kuro Cafe. Shoutout kay Kuya, yung may-ari ng place na isa ring siklista. Sorry, nakalimutan kong itanong pangalan niya. Napaka-biker friendly nung lugar niya. If ever magagawi kayo sa Katipunan Road, itry nyo yung Kuro Cafe. Sulit ang pagkain at very affordable. Ang next destination naman namin ay U P Diliman. Dito na kami sa Katipunan dumaan para mas malapit compared sa EDSA.
Okay, dahil sa mahirap tumawid doon, dito tayo sa overpass. Meron naman siyang uh, ito, daanan ng bike. Kanina pa kami nagtatry kumaliwa, kaya lang napakahirap. Sana dumami ang mga ganitong overpass dito sa Metro Manila. So ito yung mga overpass na uh, biker friendly. Kasi may mga rampa. Para naman yung mga siklista natin hindi mapipilitan tumawid ng malalaking intersection.
Tinira yun.
Oo nga eh.
Diyan o.
Kaya mo na.
Stoplight.
<laughs> Ito na yung gate ng U P.
Okay, go.
U P Diliman. Good morning, sir. Pwede pala dun eh. May mga nagbabike dun, oh.
Balik. Tara, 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 tara. U-turn, U-turn.
Ako,
Hindi, ah. Do not enter. Nyi. Eh, bakit tayo bumalik? <laughs>
bike to school na lang ako.
Ha?
Bike to school.
Bike to school pwede, oh.
Oo.
<laughs> Ito sa ating harapan ang uh, Sunken Garden. Bawal. Yun lang. Talagang isang one, isang isang one way lang. <laughs> Okay. Ikot kami, bawal palang uh, sumalubong ang mga bikers. Nawa mali kami ni ano
Kasi may one way na nakalagay, ayaw marinig.
ni ano Mister Google Maps. <laughs>
Babalik na tayo, di ba tayo?
Kung dito ka nag-aaral, gaganda katawan mo kasi pwede kang mag-jogging araw-araw, mag-bike araw-araw. Doon sa Sunken Garden, paikot-ikot ka lang. Meron silang mga designated lane for uh, runners and bikers. Ang kagandahan pa niyan, ang dami mong pwedeng kainan.
Nasa labas.
So, ito ay one way. I-try natin pumasok dito kung tayo ipapayagan.
Bawal din.
Ayun, may mga nagbabike.
Pwede yun, di ba? Hello,
Ayun. No entry motorized vehicle. So tayo'y hindi nakamotor, kaya pwede siguro tayo. Ayan.
Di nga lang pwedeng masyadong matulin dahil uh, eto nga, maraming nagwo-walking at saka nagja-jogging.
Kaya rito pag linggo, no?
Oo, yun. Hop, pwede tayo dito. Picture muna tayo. Pwede naman pala eh. Ayan, maximum fifteen K P H para sa mga bikers. Master Allan, hindi ka pwede dito. fifteen K P H lang. Babalikan lang namin si Fernando Poe Senior Kami ay magpapapicture sa oblation. Dahil baka hindi na kami makabalik dito mamaya. Tara, tara. Ayun na. Nadinig ka, pare. Ay, salamat. <laughs> Ay, salamat. Ayun si F P J Senior or mas kilala sa tawag na oblation. Ah. Right. Pa-picture lang kami.
After namin magpa-picture sa oblation, nag-decide na kami nila Master Allan na umuwi na at wag na libutin ang buong U P campus. Dumidilim na ang kalangitan at baka kami abutan na ng malakas na ulan. Siyempre, ayaw naman namin tapusin ang ride na ito na puro sa patag lang dumadaan. Kaya napagkasunduan namin na sa Antipolo via Sumulong Highway kami dadaan pa uwi. From U P, kumaliwa kami ng C P Garcia Avenue. Diretso lang hanggang Katipunan Highway. Then, kanan kami ng Katipunan. Tapos, kaliwa naman ng Marilaque Highway. Tapos, Sumulong Highway hanggang makarating na ng Antipolo.
At dahil pauwi na, shoutout muna tayo. Shoutout sa isa sa pinakamasugid natin na taga-subaybay, si Clyde Jeremy. See you soon, Clyde. Shoutout din kay Tata at sa kanyang papa. Salamat po sa patuloy niyong suporta sa aking munting channel. Shoutout din sa mga members ng Team Shortcut, kay Master Benny, Boss Badong, Ma'am Jane, Sir Manol, kay Cha at kay Edwin, kay Hana and kay Mel, kay Brother S J, Brother Darwin and kay Brother Mike. Set na natin ang next team ride natin. At syempre, shoutout kay Lulu. Maraming salamat sa walang sawa mong suporta.
Ang oras natin ay eleven forty-five A M So after So after five hours ng pagpadyak, tayo ay naka forty-nine point one five kilometers. At dahil dyan, dito ko na po tinatapos ang vlog na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo palagi. Abangan nyo po ang aming next adventure. Bye-bye!